Go. Welcome to the rodeo capital of the Philippines, the city of Masbate! O ngano gud taon nga mag nagtigom tag kwarta? Nagtigom tag kwarta ni trabaho ta para makasuroy ta. Right now, naa ko sa City of Masbate with my sister Gina, visiting our two lawyers here in Masbate City and of course our apo, Lucho. So, sa mga kabataan, I advise you when, while you are still young, nga naga-income pa mo, pag-save mo so that when you reach the age of retirement, makaadto mo bisag asa mo adto nga walay makakontrol sa inyo ha, because you are financially independent and physically fit. Welcome to the mangrove ng City of Masbate. Pati ba naman dire? Gisundan pag ko sa mga bashers.
Uy.
Naa na ko sa Masbate pero naa na ko sa Masbate pero makadungog gihapon ko sa mga kung unsang panulti ng mga bashers. Praning na siguro ko. Makadungog ko. Masbate na nin pero naa man gihapon ng mga bashers. Bashers, leave me alone. Ayaw. Masbate City ni. Ayaw, ayaw. Hawa mo, hawa, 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 hawa. Ganda ng view, oh, mga kalakwatsera. Look at the sunrise. Puntahan mo yan. Tingnan mo na. Yan. Okay. Yan. Ikot, sige. Okay, check lang natin. Sundan mo ako.
Yes, sir.
Atras ka.
Okay na, tapos na. Okay. Every gising is a blessing. Maging blessing lang yan if you know how to appreciate beauty. If you know how to take care of yourself. If you know how to share love to others. What is beauty if your stomach is empty and your wallet is empty? So, sa mga senior citizen na kagaya ko, and to the gay community, hanggat bata pa, mag-ipon, huwag iwaldas ang pera sa bisyo, sa lalaki. Mag-ipon ka ng pera para pag may pag tumanda ka, meron kang dignidad. When I say dignity, hindi ka basta-basta maitsipera ng kahit kanino dahil ikaw ang may control ng buhay mo. So, if you want to live a beautiful life, maging wise, maging smart, at alagaan muna, unahin mo ang iyong sarili. Diba? Bye! Mga kalakwatsera, ito ang dapat tandaan niyo.
Pag gumastos ka, ang gastusan nyo, sarili nyo. Hindi yung ibang tao. Kasi ang mga bakla, lalo na sa mga ka- kapatid ko sa mga kabaklaan, ang inuuna, ang kalandian. Ang mga lalaki, die. Kung gusto mong mabuhay na masagana, maligaya, unahin mo ang buhay mo. Masarap ang buhay pag walang problema. Kasi ang mga lalaki, nakakangarag. Di ba? At isa pa, dapat tandaan nyo rin ha, pag gumastos ka, gastusan mo ang sarili mo. Huwag yung mga lalaki sapagkat sa lalaki, hindi ka lang bankrupt. Papangit ka pa! Di ba? Sunod, atras.
Atras pa ka.
Representing Philippines.
Abante pa ka Sunod. Wow, marami.
Wow! Talagang na-welcome talaga ako sa Masbate kasi lumabas talaga ang rainbow. Kita ba?
Opo.
Ayan. Kasi alam niya, isang miyembro ng L G B T Q community na sa anong resort natin? Ang pangalan ng resort?
Valle Justina Mountain Resort.
Valle Justina Mountain Resort. Do you see the rainbow? Ayan, oh. Wini-welcome talaga si Mamita Lakwatsera dito sa Masbate City.
Kato
Ang nag-welcome sa ako, o sa ganing name sa ato resort?
Valle Justina Mountain Resort.
Valle Justina Mountain Resort.
Valle Justina Mountain Resort. Very early na ako diri, welcome gyud ko ni Joanne at saka ni Rica. Rica and Joanne, thank you very much.
You're
Ay,
You're welcome.
welcome.
anya, huwag kalimutan i-share ang video ha. At saka mag-invite ka mo, dali, closer ta. Invite sa mga viewers na to worldwide na magbisita. Dali, go. Invite, imbitahan sila.
Ah, gina-invite po namon na sana magustuhan nyo ang aming resort. Punta lang po kayo dito sa Valle Justina Mountain Resort.
Unsa ang exact address niya?
Mobo.
Mobo. O, ano yan, barangay?
Opo. Munisipyo po.
Ang municipality ng Mobo, Masbate City.
Opo.
Anong oras ba tayo nag-open?
Ano nga, Glenn? eight ano?
eight Oo.
eight A M to six thirty P M.
P M. Okay. Maraming salamat sa imo, Rica, Joanne, sa pag-welcome sa ako. Ha? Thank you!
Opo.
Bye!
Punta ka dito.
Atras ako, sir.
Off. Ganda ng view, oh, mga kalakwatsera. Look at the sunrise. Puntahan mo yan. Tingnan mo na. Yan. Ooh. We are here right now sa Buntod Marine Sanctuary at saka sandbars. Kung low tide to, sana makita natin ang sandbars, but since medyo high tide, hindi natin sila ma- ma-witness yung magandang sandbar. But nevertheless, tingnan nyo, ang ganda pa rin. Beautiful white sand. I'm inviting you to visit, ha, yung itong City of Masbate and share this video para lalo nating maengganyo ang mga Pilipino na huwag maging ano, ignorante sa mga magagandang tanawin sa Pilipinas, sa Masbate in particular. Before you explore other countries, first to consider is you visit muna ang ating bayan. And this time, I am proud to say that Masbate never failed me. Napakaganda ng lugar. Visit Masbate, ha? And don't forget to share this video. Thank Oh. Okay. Joey or Mamita Lakwatsera, how do you stand the immense bashing that you receive? Ang sagot? Yan o, that lovely sunrise. Sa ingay ng social media, I am so lucky and privileged at the same time that I can go anywhere I like. Senior citizen, retired, single, gay, pero walang ibang taong makapagdikta kung anong gusto kong gawin. You call that gay empowerment. So sa mga ingay, sa mga negativity, ay, you have nothing to worry, lalo na sa mga supporters ko. Always remember, an empty can makes so much noise. So, focus tayo sa positive na ano, kaganapan ng ating buhay and always appreciate the blessings such as this lovely sunrise. Bye! Share this video and it, let's inspire one another. Thank you. I am a solo traveler. At least na, na pako, I was able to request uh, si Mister Boatman na ihatid ko dire. Ang gibayran nako is uh, seven hundred pesos. And sa entrance dire is seventy pesos. It's worth coming here. Pero mas makasave mo pag grupo. Pero ako manggod ga-request ko nga ako lang usa. As I said, importante kayo sa ako ang privacy and it was provided to me. Pasalamatan gyud nako ang naghatod sa kuha diri nga boatman nga woke up early. Unya kinsa ganito pangalan sa guide nato? Unsa to imong name gani dong? Imong name?
Sa Armando Arnasan.
Ang imong pangalan? Oo, si Armando. Pag mobisita mo diri sa uh, Masbate, check it out. Pangita si Armando kay siyang mo guide o uh, Armando Aranasan.
Armando Arnasan. Arnasan.
Siya ang mo guide sa inyo. Siya ako nag-guide for two days now. Siya gid ang gatudlo sa ako kung asa ko moadto, siya sad ang drive sa ako. Si Armando Ranasan.
Arnasan.
Arnasan, ha? Okay, thank you very much. This is Buntod uh, Marine Sanctuary and Sandbars. Share this video aron na ata makaspread tag awareness na there are some beautiful spots, tourist destination in the city of Masbate. Thank you very much. Ah, di ba? Ang sarap mabuhay nang walang Sa ano, wala ka nagtimbang kung unsa imo buhaton because you are so empowered. Mabuhat nimo kung unsa imo gusto. You can go to different places if you like. So kailangan talaga, especially sa mga gay bro- brothers nako and sisters, no, sa L G B T Q I, alagaan nyo ang inyong sarili, be healthy, be well, and be financially independent and stable. Sa para pag mag-retire ka mo, you have dignity because there is always a power in purse. Hindi siya masamang pakinggan na kailangan may pera tayo, tayo. But in a third world country like ours, it is very important to be financially stable. Kaya nga, I am always advocating na sana, as early as in secondary education, dapat ma-implement na as part of curriculum ang financial literacy. Hindi lang sex education sa mga kabataan para they would realize the value of hard work and how important working with dignity, professionalism, how important to be educated, maging edukado, makapagtapos sa pag-eskwela, and financial literacy, na marunong gumastos, learn to value hard work and learn to value money. That is the essence of my advocacy sa Mamita Lakwatsera social media platform. Thank you very much. Mga kalakwatsera, importante sa isang traveler, especially like me nga solo ko lang, ma-meet nimo ang mga mabuot, buutan nga mga tao that will guide you, that will protect you, that will take good care of you. Daghan kaayong salamat. Unsa imo pangalan, dong? Renzi and Gerardo. Pag moadhi mo sa Masbate, unya usa man gyud sa popular destination ang Buntod Sandbars and Marine Sanctuary, pangitaan ni ilang boat, no? Ah, ilang pump boat. Unsa pangalan sa pump boat, dong?
Noah Shim.
No, Noah Shim?
Opo.
Noah, Noah Shim. Asa mo duol pangitaon? Diin mo nakapwesto?
Di man po kay an pa totally ang pagkadi-kadi di may adi po nagbabiyahe po ang platform di. Di po pwede.
Ah, okay. Pero mas maayo.
Di tayo di pwede. Pag oh, yan lang.
Oh, dili swerte lang talaga ako.
Opo.
Salamat, pangitaa ha sila ha.
Opera po.
Si usa to pangalan again?
Rinsi po.
Re, si Renzi, balikon nako si Noah, ah, si Renzi and Gerardo.
Gerardo po.
Pangitaa sila, mga kalakwatsera, para ah, mas madali, mas peaceful, unya mas makontento mo kay solo gyud ninyo ang beautiful sandbars diri sa Buntod. Of course, unsaon man na siya ma- maging memorable, unahon gyud nato sa ato safe nga sakyanan. Daghan kayong salamat sa inyo ha.
Opo.
Please share this video pag muani mo Masbate, pangitaa gyud sila. Naa tay cellphone number.
Meron.
Makontak sige dong, cellphone number.
Kusga, zero nine zero nine four six two three six three five one three.
zero nine four six two three six three five one three.
Kontakan ninyo pag naan mo sa Masbate niya, ganahan mo mag-island hopping. Dili lang ni mao, di ba? Unsa pa to Snake Island?
Yes.
Unsa pa tong ginabiyahe niyo Snake Island?
Murubang kaso.
Kandayagan.
Ha?
Murubang kaso.
Kandayagan.
Ma Maban?
Murubang kaso.
Mo, mo, I think naa pay mga islet nga pwede sila makontak diri for island hopping. Thank you. Focus lang. Oo. Hello, good morning mga kalakwatsera. Since we are still in Masbate City, as I said, may influence ng Bicol region ang mga pagkaong Masbate. We have laing. Yan, gabi yan. Ito naman, ginataan gihapon to na laing. Ito, kapayas nak, no? Kapayas na ginataan. Ito naman ang gulay sari-sari na ginataan. And of course, ang mga famous na delicacy diri sa uh, Masbate. Bumili talaga ako para makatulong, no, sa kanilang ano, maliliit na mga negosyante. May biko, may suman, ano to, marami. May sapin-sapin. Many food delicacy na mat- matikman natin diri sa Masbate City, because if you want to understand the culture of a place that you visit, you need to try the food, because the food is the representation of the character of a place. At the same time, makatabang ta sa small businesses that grows in this lovely island of Masbate. Have a blessed day. Don't forget to share this video para mas spread nato awareness na ang Masbate is a beautiful place to visit, gastronomic delight na experience nato, and of course, the wonderful scenery of Masbate City. Thank you.
Okay, mga kalakwatsera, good morning. Uh, naa ta karon sa Masbate City. And of course, pag sa Masbate, we should try ang mga lamiang kakanin nila. Ito sila, anong anong oras kamo dire?
Ah, alas singko.
From from five o'clock to eight o'clock in the morning. Anong address nito? Sa harap ng San Antonio de Padua Church, no? Subukan nyo ang mga masarap na kakanin. I'm going to try that one kasi the best way to understand the culture of a place is you should try eating their food. And one way to promote their businesses is for us tourists or vacationer to patronize it by buying, upalita, ato kaunon, niya ato i-promote ang ilang mga lamiang kakanin na naa ra dire sa Masbate City.
Po yan, sir, na may gata.
Malagkit na. An anong pangalan?
Opo.
Ini anong tawag?
Binutong po.
Binutong.
Binutong.
Ah, kani.
Ito po to bigas.
Puto bigas.
Kutsinta.
Puto kutsinta. Puto kutsinta pa rin.
Puto kutsinta. Ito sa uh, pichi-pichi.
Ito. Pichi-pichi.
Uh, sapin-sapin.
Sapin-sapin.
Suman latik.
Ato sarap to sa suman latik.
Yan kasabakit.
Kas cassava cake.
Bibingka.
Bibingka.
Chocolate moron.
Chocolate moron.
Linanggang.
Ano yun?
Linanggang.
Linang, linanggang?
Yes, linanggang. Giniling na bigas.
Okay.
Suman asin.
Ato?
Kasaba cake.
Cassava cake. Okay. Nandito tayo ngayon sa Masbate City in front of uh, uh, San, uh, San Antonio de Padua Church. Ang ilang mga kakanin. Good morning po. Good morning. Ito yung mga kakanin. Okay.
Sir.
Hello.
Kasi nakatinda.
Oo. Hello, good morning mga kalakwatsera. Since we are still in Masbate City, as I said, may influence ng Bicol region ang mga pagkaong Masbate. We have laing. Yan, gabi yan. Ito naman, ginataan gihapon to na laing. Ito, kapayas nak, no? Kapayas na ginataan. Ito naman ang gulay sari-sari na ginataan. And of course, ang mga famous na delicacy diri sa uh, Masbate. Bumili talaga ako para makatulong, no, sa kanilang ano, maliliit na mga negosyante. May biko, may suman, ano to, marami. May sapin-sapin. Many food delicacy na mat- matikman natin diri sa Masbate City, because if you want to understand the culture of a place that you visit, you need to try the food, because the food is the representation of the character of a place. At the same time, makatabang ta sa small businesses that grows in this lovely island of Masbate.
Have a blessed day. Don't forget to share this video para mas-spread nato awareness na ang Masbate is a beautiful place to visit. Gastronomic delight na experience nato, and of course, the wonderful scenery of Masbate City. There are so many beautiful places there is sa Masbate. But you can only do that if you are fit and healthy and you have the financial capacity to spend. Kasi when you spend here sa Masbate, daghan sad imo matabangan. Matabangan nimo ang resort, ang mga kananan, ang mga driver, naay distribution of wealth. That's the beauty of financial stability and financial literacy. You have your means, share it, spread it, para hindi lang ikaw ang nagkakaroon ng asenso sa buhay. Okay? Let's continue with our running. Woo! Tingnan nyo, napakagandang sunrise. Mga kalakwatsera, since ang Masbate is the rodeo capital of the Philippines, daghan kaayo silang mga ano dire, establishment nga mo feature og kabayo just like this one. Yan. Just to remind na itong city na to is famous for rodeo o yung mga tinatawag natin yung ginagawa ng mga cowboy. Just imagine, dito sa Fresco Beach Resort, very prominent ang design ng kabayo. Dapat si Vice Ganda pumunta dito, di ba? Kasi siya ang reyna ng mga kabayo. Good morning. Okay. Oh, Fresco Beach Resort and their accommodation. Ito yung mga rooms nila. Okay. Isang resort din dito sa Masbate City. Kat- katapat lang ng ano, ng Fresco. Fresco Beach Resort, ang Shining Star Beach Resort. Ayan oh, may mga nipa house. Ah, dali, pasukin natin. Sa mga takot na tumawid ng dagat, dito marami. Ito yung mga rooms nila. Ayan. Oh. Puntahan natin yung beachfront. Pasukin natin yung beachfront. Ito yung mga tables. May parking space. Ito yung parking space. Yan. Shining Star yun. You throw your garbages properly. Tables. Ito ng beachfront nila.
Okay. Dili na kailangan mo labang pa ka og island kung nangita ka og white sand beach kay naay uban nga mahadlok man gyud mo sakay og mga pump boat. This is a white sand beach sa may Shining Star Beach Resort. Sa may boulevard lang ni siya. Tapat, ah, katabi ng Fresco Beach Resort. Ang pangalan ng beach, beach resort na to ay ang Shining Star Beach Resort sa Mab-, ano, Masbate City. Oh, wow.